Nasa halos apat na raan ang mga benepisyaryo ng programang Tulong Pangkabuhayan sa ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD ng O F W Party List katuwang ang Department of Labor and Employment o DOLE ang nabigyan ng tulong at suporta pang-empleyo sa mga mamamayan sa Nueva Ecija. Para kina Angeline, Lalaine, Mary Rose, Norma at Margelina na mga kapwa ang tumanggap ng mga naturang programa ang nagpapasalamat lalo na sa panahon ngayon na hindi pa tag-ani.
Nagpapasalamat po ako unang-una sa DOLE and O F W Party List na binigyan po kami ng isang opportunity para po magkaroon ng trabaho, lalo na po na katulad namin na wala pong napagkukuhanan na panghanap buhay o pangangailangan namin sa araw-araw.
Nagpapasalamat po kami ng marami at naging bahagi po kami ng TUPAD program. Malaking tulong po sa amin, lalo ngayon. Uh, wala pa po kaming ani, mahirap pa po ang buhay namin. Ang binigay pong trabaho ng TUPAD DOLE sa amin na sampung araw, napakalaking tulong po.
Ako po'y nagpapasalamat ng marami dahil ako po ay nakasali sa O F W Party List sa TUPAD dahil malaking tulong po sa aking pamilya, lalo na sa aking dalawang anak na nag-aaral ng elementary.
Ako po ay nagpapasalamat sa isang samahan po nito ng O F W. Kami po ay nagpapasalamat lalong-lalo po sa aming mga walang trabaho. Malaking bagay po ito sa amin at tulong na rin po sa buong bayan.
Napakalaking tulong po sa amin, lalo na po sa uh, katulad kong walang trabaho. Kaya nagpapasalamat po ako sa O F W Party List.
Sa ilalim ng TUPAD program, ang bawat benepisyaryo ay magtatrabaho ng walong oras kada araw sa loob ng sampung araw at ang bawat isa sa kanila ay makatatanggap ng halagang higit apat na libong piso. Ayon din sa mga opisyal ng mga lokal na pamahalaan sa Nueva Ecija, prioridad sa naging benepisyaryo ay mga dating O F W at kamag-anak ng O F W.
Since yung program po is under Congresswoman Magsino na O F W Party List, ang aming po mga beneficiaries ay mga kamag-anak po ng mga O F W na nawala ng hanap buhay.
Unang pagkakataon na mabigyan ng O F W Party List ng TUPAD dito sa bayan ng Rizal.
Nagpapasalamat po sa initiative po ng O F W Party List sa ngalan po ni, ni Mayora Hannah Katrina Andres at ang buong municipality po namin. We are so grateful po for this opportunity, for giving the opportunity po na matulungan ang ating po mga displaced O F W.
Dito po, particularly po sa binaba po ng uh, O F W Party List, ang, ang naging uh, priorities po namin ay yun pong mga former O F Ws and yung kanila pong mga families.
Papasalamat po kami sa kay Congresswoman sa O F W Party List at nakarating dito sa bayan, lalo na sa po sa bayan ng Jaen.
Ayon sa O F W Party List, target naman nilang abutin ng ganitong programa ang nasa Visayas at Mindanao.
Sa susunod, uh, even mga Visayas areas, meron na rin tayo. Uh, meron din tayo sa Zambales, uh, bababa rin tayo ng Quezon. Uh, isusundin natin yung Calabarzon naman and Metro Manila.
Ayon kay O F W Party List Congresswoman Marisa Del Mar Magsino, limang munisipalidad sa Nueva Ecija ang tumanggap ng Tupad Program.
At ang mga mabibigyan po ng benepisyo ng TUPAD mula sa O F W Party List ay mula po sa Palayan City, Rizal, Llanera, Jaen at General Tinio. Maligaya po kami at makakasama namin kayo. Sana po ang TUPAD na maibibigay ng O F W Party List ay makatulong sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan.
Matatandaan araw naman ng Miyerkules, pinangunahan din ng O F W Party List ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa halos limang daang beneficiaries, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S na isinagawa sa Palayan City, Nueva Ecija. Layunin ng A I C S program na tulungan ang mga mahihirap nating kababayan na sumailalim sa krisis upang matugunan sa kanilang mga pangangailangan.
Sana po makatulong ang ating pong A I C S na tulong po mula po sa O F W Party List para may pambili po kayo ng inyong pagkain, may mabayaran po kayong bills. Ito po ay tulong po mula sa puso.